Parang yung kuko niya sa gilid ulit, parang nagbabayolet na naman siya. No? Talaga yung kuko niya, no?
Opo.
Sorry, sorry.
Haba niya, ma'am.
Mm-mm. Sabi ko, hala, pumunta pala dito si brother nakaraan araw. Parang baon na baon na yung kuko niya. Sabi ko, baka mamaya lumala, tapos papakialaman. Nasa isip ko talaga, baka pinakialaman mo na naman ba? Hmm, ayan, oh.
Grabe.
Hmm. Hmm.